Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. May kasabihan tayo na defense wins championships dahil baliwala din nga kung panay opensa ka lamang at hindi mo din mapigilan ang kabilang team na gumawa ng puntos. Madalas ang ending nito ay talo pa din nga. Kung titingnan natin ang Lakers offense ay malayo pa ito sa perpekto. Si Luka Doncic ay nagtatala ng dissenting stats, subalit napakaalat pa nga ng kanyang shooting at madami pa din ang kanilang turnovers as a team. Isang bagay na expected considering na biglang nag-iba nga ang dynamic ng kanilang buong opensa sa kalagitnaan ng season. Ganun pa man, ang kanilang depensa as a team ay ibang level ngayon mga kaibigan. Ang average points per game ngayon twenty twenty-five N B A season ay one hundred thirteen point five points per game. Well, sa last six games nga ay wala sa kalaban ng Lakers ang nakagawa ng higit pa sa one hundred two points. At sa six games na yan ay may average lamang kabilang team na forty-two percent shooting sa field. Ganyan nga kahigpit ng kanilang depensa ngayon. Pahayag ni Coach J J Redick ay naglalaro si LeBron ngayon na pang All N B A defensive team level. Posibleng resulta na nga ito ng pagbagsak ng kanyang ball handling duties at offensive usage rate. Ganun pa man, malaking dahilan sa matinding depensa ng Lakers ay sila Vando, Dorian Finney-Smith, Gabe Vincent at Goodwin. Pwede mo din nga dyan isama si Jamison tuwing naglalaro siya. Mga players, sa pag tiningnan mo lang nga ang stats ay bibihira na makagawa ng ten points o higit pa. Subalit malaking dahilan ng kanilang magkakasunod na panalo lately. Ang kanilang harassing defense ay dahilan sa madaming turnovers ng kabilang team at fast break points naman ng Lakers sa opensa. Kaya naman kung maipagpapatuloy nila ito, hindi nga malabo na umakyat pa sila sa number two seed ng malalim na Western Conference. Ganun pa man, matindi nga ang kanilang magiging schedule moving forward. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang ang Cleveland Cavaliers naman ay hawak pa din nga ang best record sa buong N B A ngayon. Kahapon ay nakumpleto nila ang napakatinding comeback kontra sa Boston Celtics. Sa home court nga ng reigning champions ay pinatahimik nga nila ang maingay na crowd nito at talagang namulize at nag-choke ang Celtics sa harap ng kanilang mga fans sa pangunguna yan ni Donovan Mitchell na nagtala ng forty-one points and five assists. Bagamat nagsimula ang season na ito na may record sila na fifteen and oh, despite sila ang maliwanag the best team sa N B A ngayon offensively and defensively statistically, despite may magandang sangkap sila para sa isang championship run, tila ba wala pa rin gumagalang sa team na ito ngayon. Ang tingin nga sa kanila ay isang team na pang regular season lamang at magko-collapse pa din pagdating ng playoffs. Some are even saying na hindi ito makakaabot sa N B A Conference Finals at delikado pa nga daw ito pag natapat sa tulad ng Milwaukee Bucks o kaya naman Indiana Pacers kahit na magtapos lamang ang mga team na ito sa fifth to eighth seed.
Kokonti lang nga ang kumpiyansa sa kakayahan ng Cleveland Cavaliers na gumawa ng finals run kahit na napakatindi na ng pinapakita nila ngayon. At malaking dahilan nga dito ay wala pa sa kanilang main players ang may experience kahit sa conference finals man lang. At ang coach nga nila ay nasa unang taon pa lamang ito sa Cleveland Cavaliers. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay makakaabot ng N B A Finals ang Cleveland Cavaliers ngayong playoffs?